Palagi kong pinapaalalahanan ang sarili ko na bawat umaga nagigising ako, namumulat ako, nababangon ako. Bawat umaga na yun, intensyon niya yun. Punong puno ng intensyon ang bawat umaga, bawat sinag ng araw, bawat pag-ikot ng oras sa orasan, bawat hangin na sumisimoy sa mukha ko, bawat hangin na ihihinga ko. Kasi intensyon niya. Intensyon niya yun lahat. Dahil pinapangako niya sa akin na hangga't humihinga ako, na gumigising ako sa umaga, kahit lugmok na lugmok na ako, kahit na punong puno ako ng mga bagay na hindi ko gusto, kahit na gusto ko nang matapos lahat ng to, paalala niya ako na lahat ng pagkalugmok, lahat ng sakit, lahat ng sugat na meron ako, walang-wala yun sa kanyang mga plano. Malalim, malaki, mabuti, at perpekto. Yun na lang pinanghahawakan ko. Ang malalim, maganda, at perpekto. Perpekto niyang mga plano.